Bago kayo, hello guys. Bago kayo makarating sa amin, dito muna kayo dadaan. Sa unahan, highway na po. Kung saan kami sasakay papuntang city. Diyan. Dito. And then, pagdating nyo dyan, papunta pa dun. Paakyat pa dun. <laughs> Papunta sa amin. Kaya medyo malayo yung parking lot ng motor at saka kung saan talaga mag-iigib ng tubig ng main. Dito talaga pag araw. Dito. Pag gabi, dun sa malapit sa amin. 'Di ba? Kapag kayo ay mataba at aakyat papunta sa amin, siguro mga 1 week o 2 weeks, medyo ano na kayo niyan, ang diet. <laughs> So, ayan lang ang aming kapaligiran dito sa baba. Dito kami sa baba kasi mag-ano ako, paandar ako ng motor, guys. So, let's go. Ayan. Paandar na ko. Pinandar ko na siya. Tagal na to. Tagal na sa amin. 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 2, 4, 11 years? 12. So, yan, that's it. Thank you for watching.